Basa.
Ay! Nababasa!
Nang mabasa yung magbablog na yan.
Ayun na, nagbasa na si Danjut oh.
Mahawak pa yan si Papa.
Wow, ang dami.
Against the light.
Ay, batangin nga.
Blue net po, nakahuli dyan. Nagsisimula na ulit magpahuli.
Picturean niyo ako!
Ay! Maganda, maganda pa ito, nalalaglag ka.
Maliit lang yung
Dami palang huli eh, no?
Pero wala sa loob. Wala na.
Ha? Ay, baga oh.
Mas mahirap na makina ako wala na.
Maganda kung puno pa pala, ano?
Naghihalo kaya pinabibira ay. Taga-abot.
Yun oh. Uy.
Bago bangas ano.
Sarap ang bako ng nadali oh. Tuna.
Wala tagas?
Oh, meron pa pala doon. Meron pa sa loob.
Ang ulam niya.
Sige, tago pa nyo.
Ha, ilabas mo na yung pinakamalaki dyan.
<laughs> Bueno.
Ay, yung pakilit dun.
Meron niya. Alay.
Oh, meron pa doon oh.
Meron pa doon kilit, maliit. Ayun o.
Dalawa lang.
Ayan o, naglulutang-lutang yung maliit.
Nababasa ang bata.
Ayan pa sa may tali. Ayan. Nababasa ang bata.
Wala na.
May ano?
Ah, bahura yata ang nadali ah.
Ah, pangit na, ligaw lang niya.
<laughs> May ano oh.
Ah, adi. Anin po.
Masaya na, makapanood na.
Huli po yan ng blue net.
Baga.
Umatake na naman ang blue net oh.
Sa bubit nila huli. Sabi na.
Parang maganda din. Mamaya uwi, 12 na naman daw binta.
Ay, lumaot ka na, di kayo mapaglalamangan. Yata. Tinatamad daw siya magpalaot. Tamad din.
Pwedeng itulak yun kung may malaot. Ang laki ng tubig oh.
Ay,
Natuwa na sa alon ano. Tanigi oh.
May batangin na reject.
Pinustas na no. Ay, huli na naman ng blue net yan oh.
Iba't yan mahaba? Sibuyas. Sabi ni Miriam. Ay, saan nakabili ng ano, ng similya? Ko yung celery nakita ko sa Facebook. Ay, utang mo. Mga buto baga.